Nasa studio po natin ngayon si Tatay Ricardo Restoles na 70 years old po at humihingi siya ng tulong si Tatay na makausap ang babae pong naging kasintahan niya at nakilala po niya sa social media. Nais po niyang malaman kung gusto pa ba nitong ituloy po ang kanilang relasyon. Ang kanyang karelasyon, Idol Raffy, ay si Enacel Berber na 28 years old po.
May asawa po kayo, hiwalay, byudo?
May asawa ko, hiwalay dahil iniwan ako dahil naghihirap na ako ngayon. Ex-abroad din ako.
Ay, OFW po kayo dati.
Dati po.
Ano pong trabaho niyo sa abroad dati?
Ano, galing po ako ng Saipan.
Okay.
And then, nung alam kong mababa ang sweldo sa Saipan, tumuloy po ako sa Japan.
Ah, nag-Japan din po kayo.
Nagbaka sakali ako, nakapasok naman po ako at nag-TNT.
Tago ng tago.
Ngayon, tago ng tago. Inabot din po ako ng 12 anyos ako doon.
Ano po trabaho niyo ngayon dito sa Pilipinas?
Paminsan na-extra po ako sa construction po.
Hanggang ngayon po, nag-construction pa rin kayo.
Opo.
Okay. Ilan po anak niyo?
5 po yun sa dalawang babae.
Uy! Ngayon, sir, ang problema niyo, kaya po kayo napunta rito ay sapagkat ito pong si Ma'am Enacel Berber ay ayaw na sa inyo. 28 years old.
Yan po ang alam ko dahil tuwing pupunta sa bahay at pinapagdating, kukunin ng gamit, iuwi. Hindi ko alam kung saan umuwi.
Okay. Live-in partner mo na ba ito, sir?
7 araw din, nung Pizza City po, ng November, sinundo ko po siya dahil ang usapan namin magsasama kami at ipapasok ko siya sa trabaho.
Okay.
Sa WL po, sa pabrika po.
Kasi po factory worker siya, ipapasok niyo siya sa factory.
Opo.
In short, si tatay po, pinamasahihan niya all the way from Iloilo, si Enacel. Nagbayad siya ng 3,000. Tama, tatay?
Opo, opo.
Back and forth na. Ay, papa-uwi po dito ng paluwas po ng Maynila.
Akala ko live-in partner niya.
Opo, pinaluwas niya po ng Maynila eh, from Iloilo po kasi nagkakilala lang sila sa social media.
Pinapunta ko din.
Ah, hindi pa sila nag-live-in.
Ngayon po, nag-live-in po.
Hindi, 7 araw po. Nung Pizza City, dumating siya at nag-apply siya ng atrice. Nung atrice na yon, umuwi siya sa bahay, kumuha ng gamit at magdodorm daw siya. Binigyan ko ng pera. Kadalasan po, panay hingi na niyang pera sa akin dahil ibibili ng uniform, sapatos.
Nag-dorm po siya.
Nagdorm daw siya.
Eh, ba't mo pinayag mag-dorm? Eh, may bahay ka naman. Pwede siya tumira doon.
Nahirapan daw po siyang uwian dahil malayo.
Okay, may nangyari na sa inyo.
Oo, isang bisis lang ho ka dahil una,
Oh, hindi ka nalugi doon, tay.
lugi pa rin ako.
<laughs> Bakit ka lugi, tay? Bakit ka lugi? Eh, may nangyari naman na sa inyo. Oh.
Totoo yun, may nangyari sa amin. Pero naloko pa rin ako, bagong panganak pala.
Ang sabi niya sa akin, 4 years siyang walang communication sa lalaki. Ngayon, nung nalaman ko, ano pala siya, bagong panganak?
So ano ngayon tayo kung bagong panganak? Anong kinalaman po yun sa iyong pakikipagrelasyon sa kanya?
Hindi. Niloko pa ako.
Hindi niya sinabi, ayaw mo ba sa babaeng bagong panganak?
Hindi niya po sinabi.
Ano pong masama doon kung bagong panganak?
Hindi, gusto ko rin po. Kaya lang, ang hinihintay ko lang, magtapat siya sa akin.
Maging honest siya.
Naglihim siya, maging honest siya na, oh, nagawa ko to dahil gusto ko magkatrabaho.
Hindi, kaya nga po, yung bagong panganak, alisin na po natin yun. Kasi nanganak naman siya, nabuntis siya bago pa naman kayo, at nanganak siya bago pa man kayo.
Opo. Opo. Opo.
So, wala siyang kasalanan dapat doon.
Opo, opo, opo.
So ang pinapalabas mo ngayon, meron siyang ibang lalaki.
Inaamin ko naman po.
Yung kung sino man nagbuntis sa kanya, kaya nga siya bagong panganak nung makilala nyo, sila pa rin yon, yung mga ibig mong sabihin.
Maaari po siguro.
Okay.
Dahil hindi ko sila nakikita lagi.
Ma'am Enacel,
Hello po, sir. Good afternoon.
good afternoon. Ma'am, andito po si Ricky, boyfriend niyo po ito.
Opo.
Eh, bakit mo siya iniwan?
Pero sir, hindi ko po alam na gano'n ang mangyari kasi nung una magka-chat kami, sabi niya po, 35 years old, 45 years old siya. Siyempre po ako, nag-ano din ako sa kanya, nagtiwala din.
At teka muna, sinabi niya 45 lang siya.
Opo.
O, tay, ba't ka nagsinungaling sa edad mo, tay?
Tapos wala po siyang picture na sinend sa akin eh, isa.
Kung naging honest siya sa'yo at sinabi niya na 70 years old, hindi mo na siya magugustuhan.
Oh, yun siguro po. Talaga po. Kasi nung pagdating ko dyan dito sa Maynila, hindi ko po alam na gano'n na siya katanda. Sabi ko sana, hindi sana ako susama. Kaya lang po, nahiya na lang ako, eh, sumama ako.
Bakit di siya nagpadala ng picture? Ba't di ka humingi ng picture sa kanya?
Nanghingi po ako, sir. Sabi niya hindi daw siya marunong mag-send. Hindi daw siya marunong mag-send ng picture.
Eh, ba't di kayo nag-video call? Hindi mo nirequest sa kanya video call?
Ayaw din niya po. Hindi daw siya marunong.
Tay, kinakahiya mo edad mo.
Hindi, ang gusto ko lang sanang mangyari, kako, personal tayong mag-usap.
Tay, sandali lang tay, ha? Hindi sa kinakampihan ko ito, tay.
Opo, opo.
Ngayon, yung kachat niyo po ay naghihingi ng picture ninyo, gusto malaman ko ilang edad niyo, karapatan niya po siguro naman makita yung picture niyo. Kasi po siya nagbigay ng picture niya doon sa account niya, di ba? Lantad po yung picture niya.
Opo.
Dapat tayo, nagpakita rin kayo ng picture niyo.
Nagbigay po ako.
Tingnan ko yung picture ni tatay. Bakit po kayo nagsinungaling sa edad? 45 sinabi niyo, eh, 70 na pala kayo. Kasi tayo, kung naging alis daw lang kayo, sinabi niyo 70, hindi niya ipinagpatuloy yung pakikipag-usap sa inyo, yung pagkakaintindi ko. Ba't mo sinabing 45 ka lang?
Dahil sa una, alam ko naman na hindi ako magugustuhan. Nagkunwari talaga ako.
Ay, mali ka doon, tay.
Inamin ko talaga. Dahil, una, ang pangarap ko sana, maroon akong makasama.
Pero tay, ikaw na po mismo nagsasabi na dapat maging honest, di ba?
Ngayon,
Kasi sabi, remember, sabi mo, eh, bagong panganak na hindi sinabi sa'yo, hindi siya naging honest. O galit ka sa mga dishonest na tao. In fact, you are the one who started it all. You are being dishonest by not telling her yung tunay mong edad.
Nagsinungaling ka. Kayo po nag-umpisa. So meron po kayong sorry tay, may kasalanan po kayo dito, tay. Ang mali lang nitong girl, sana, girl, ang mali mo lang po, ma'am, nung nakita mo si tatay, yung tunay age niya, hindi mo na sana hiningi ng pera. Tumalikod ka na lang sana. Sinabi mo na sana, ay sorry tay, ha, nagsinungaling ka, Mr. Ricky Aristoles, eh, hindi ikaw ang type ko kasi ikaw ay may edad na at ang type ko 45 years old. So dapat, hindi ka na humingi ng pera. Ihingi ka pa rin ng hingi ng pera.
Po.
Kung talagang ayaw mo sa 70 years old, bakit ka nakipag-sex sa kanya?
Hindi naman po ako yung may gusto, siya lang po.
Kaya nga, di ba sabi mo, sandali lang, di ba sabi mo kanina, na turn off ka nung makita mo na siya pala 70 years old.
Pinagbigyan ko lang po siya. Po.
Right? Oh, nagsinungaling.
Opo.
So bakit ka pa rin nakipag-sex? Sana sinabi mo, ay ayoko na sa'yo, 70 years old ka na, amoy lupa ka, ayoko sa ganong edad. Oh, et cetera, et cetera. Pareho kayo may problema. In a way, para ka rin manluloko. Niloko mo rin itong tao. Niloko ka niya nung una, and then, nung dumating ka, sabi mo, ah, niloko niya ako, lulukuhin ko rin to. Naglokohan kayo.
Opo.
O, di ba? Manluloko ka rin.
Ano ko na lang po sa kanya, sir, na ayaw ko na talaga sa kanya.
Okay. Well, wala tayong magawa kung ayaw na talaga. Tay.
Tapos gusto ko lang po, sir, makuha yung mga gamit ko kasi nung
Ayan yan ang pinadala ko sa kanyang picture. Sasabihin niya, hindi niya pinadala.
Sandali.
Hindi siya pinadalan. Oh,
Ano? Sandali.
sa barangay po yan.
Hindi ko, tay, hindi ko mag... <laughs>
Yun nga eh, kasi oh, malabo lang talaga. Sabi ko nga, hindi ako marunong talaga maggamit ng cellphone.
Barangay ID.
Hindi, kasi tay, yung dito sa picture na ito, para kang mga 45 years old nga.
Dahil mataba pa po ako niyan. <laughs> Pumayat ako sa konsumisyon sa kanya.
Tsaka black pa yung buhok mo, idol, oh.
At saka dito, makapal pang buhok mo.
<laughs> Opo.
Ilan taon ka dito?
Ano na yan? Kung kailan noon nag-pandemic?
Ah, 2 years ago lang.
Sa pandemic ho yan.
O, malusog ka dito, tay, mataba.
Oh, dahil pumayat ako sa kanya <laughs> sa konsumisyon.
Tapos dito, tay, parang bata ka talaga. Makisig.
Gwapo po naman siya ako noon.
Patingin niya tayo.
Ano nangyari ngayon?
Eh, ando sa passport ko pa eh.
Tay, paki-face reveal daw. Ang gwapo si tatay. In fairness, mistiso si tatay. Tay, tingin dito. In fairness, mistiso si tatay. Nung bata-bata si tatay, gwapo talaga ito. Bakas pa sa kanya mukha eh. May tsura si tatay talaga. Kailan mo lang siguro tayo ng robust?
Nung minsan, ginagamit ko.
<laughs> At least aminado.
Nung nagkano kayo ni Enes, ginamit mo yung robust? Nung kayo ni Enes?
Hindi ako nakagamit dahil kinuha niya sa bulsa ko eh.
Ang ano?
In-inspection talaga. Kung mayroon ako talagang ano.
Kung meron kang robust? Oh.
Tapos sinabi niya sa akin, Nalaglagan niya yung ano mo, ba't bumili ka niya? Sabi ko,
Oh, sabi niya.
matagal na yan, hinanda ko yun sa babaeng pupunta dito sa akin dahil may pumupunta rito.
Sabi pupunta.
Meron po.
Oh, sino yung mga babae pupunta sa bahay mo?
Pero pag ayaw ko, ayaw ko.
Pag gusto mo, gusto mo.
Pag gusto ko, kahit gumastos ako, gagawin ko.
Magkano naman ginagastos mo?
Libo ang ginastos ko dyan.
Pinapapunta mo tapos gastusan mo.
Lahat po.
Tapos nakareading robust.
Opo.
Oh.
Lahat naman ginagawa ko eh. Kaso nahuli niya ako. Kinuha niya sa bulsa ng <laughs> pantalon ko.
Pero kahit na walang robust, natuloy pa rin.
Oo, talagang inano ko. Pero kaya ko nga nalaman na bagong panganak eh.
Kaya mo na, ano kinalaman doon bagong panganak?
Hindi, ano eh. <laughs> Talagang sariwa pa. Dahil nung may asawa ko, gumamit.
Bakit, anong sariwa pa? Bagong panganak tapos sariwa. Ano ibig sabihin nun, tay?
Walang sinabi doon sa pugita na yung ano, na madulas.
Teka,
Dahil po sa totoo lang,
ano sabi, madulas, ano kinalaman doon?
hindi, ang totoo lang po, mayroon akong karanasan sa mga babae, bagong panganak,
Oh.
matagal nang nanganak, dalaga, babae, wala, o yung wala pang experience.
Okay. Yung walang experience, kauna-unahan pa lang ikaw.
Opo.
May karanasan ganon.
Mayroon na po.
Anong tawag doon?
Virgin.
May karanasan ka doon.
May karanasan ako.
Ngayon lang, o noon pa.
Noong kabataan ko,
Okay. Anong gusto mong mangyari tayo? Ba't kayo napunta rito?
ang gusto kong mangyari, kung talagang ayaw niya, kausapin ako ng maayos.
Ah, closure. Gusto mo.
O, kung anong gusto niya, susundin ko.
Okay, okay.
Ngayon, kaya ko pinigilan ng mga gamit dahil inuunti-unti niyang kunin, tapos ayaw nang matulog sa bahay. Di, wala akong magawa. Nangungulugan lang na ayaw na niya.
Ma'am NSL.
Sige po.
Okay, gusto lang ata niya ng closure. Gusto lang niya pong mag-usap kayo. Sige po. Kausapin niyo po siya, madam.
Sige po. Ricardo, ayaw ko na sa'yo. Tapusin na natin to.
Tama. Kaya lang, ganun ganun.
Ibalik mo sa akin mga gamit ko kasi kailangan ko yan. Bakit mo sinabi na nasa akin na sinungaling ka?
Yun lang ang paraan para makipag-usap ka dito.
Oo. Babayaran kita sa ginasto mo sa akin, pero wala na tayo. Ayaw ko na sa'yo.
Uy, madali naman akong kausapin eh. Kung noon pa sinabi mo, hindi na tayo umabot sa ganito. Hindi na ako lumapit dito.
Sinungaling.
Dahil madali naman akong kausap.
Madaling kausap, sinaktan mo nga ako.
Kinuha
Sabi mo.
sa'yo ang kagagawan mo yan dahil
Kasi ikaw, nag-iisip ka ng kung ano.
Na wala akong ginagawa. Nasa trabaho ko, ba't di mo tanungin anak mo?
Wala pala eh.
Tapos pagdating ng bahay, gaganyanin mo ako?
Wala pala ikaw ginagawa.
Walang ginagawa. Eh, tama na, ayoko na sa'yo.
Inatid ki.
Wala na tayong pag-uusapan.
Oo. Tanggap ko naman yan.
Oh.
Kaya lang,
Idol,
Ma'am. Ma'am.
ayoko na po siyang makausap.
Okay. Sige. So, sir, ayan, nagdeklara na si Ma'am Enacel yung...
Sir, gusto ko lang po makuha yung gamit ko sa kanya.
Sige, pwede naman po. Tay, pakibigyan na ng mga damit niya.
oo. Opo.
Okay na. Total, tay, ikaw na mismo nagbanggit, may pupunta dyan, binabayaran mo na may nangyari sa inyo ng mga girls na pupunta dyan, kung magastos ka, kaya nakareding kondo mo, ngayon, ito, pinapunta mo dyan, at nung dumating, may nangyari naman sa inyo, so, ngayon, nagsabi itong si girl na ayaw niya sa iyo, wala tayong magagawa, tay.
Oo, wala naman ako magagawa na.
Ibalik na lang po natin yung, ano, yung mga damit, tay.
Oo, ano ko.
Ngayon tay, yung mga nagastos mo para sa kanya, eh, hayaan mo na siguro yun tay dahil eh, kahit pa paano, nagmahalan kayo ng kahit na short time, nagkamahalan naman siguro kayo. Saka hindi naman ganun kalabis yung perang na kuha niya tay.
Malaki ho.
Magkano po tay?
Kulang-kulang 20 mil.
Sa bagay, malaking pera na yung para kay tatay.
Isipin mo, ginawa ko lahat. Buong sweldo ko binigay ko sa kanya para ipadala sa pamilya niya.
Gawa ko lahat. Sinungaling ka. Sinungaling ka, sinungaling ka. 20 mil?
Andyan po mga resibo.
Nako, Diyos ko, 20 mil.
Andyan mga resibo. Kinuha pa niya ang mga resibong iba.
Anong 20 mil? Hindi po, sinungaling po yan. Tatlong beses lang yata nagpadala yan. Sinungaling siya, mga nasa 5,000 lang yon.
Dahil kinuha mo ang mga resibo sa Palawan.
Hindi ko, wala akong kinuha. Bakit ko kukunin?